So yun guys, uh, good morning sa inyong lahat, no? Uh, ngayong umaga, uh, Sunday, is nagluto tayo ngayon ng inabraw. Gulay ba? Gulay may hinaluan ng daing. Daing na galing ng Aurora. Tapos guys, uh, hindi pa kumpleto yan, no? Mayroon pa siyang yan, patola. Tapos, pa-partner natin guys itong pinirito na to. Yan. Para masarap ang umagahan natin. Sarap. Mm-hmm. Sarap ng daing guys. So, sa mga nakakakilala nito guys, ah, ng gantong luto, paki-share na lang at mm, paki-like, share. Kung gusto nyo mag-comment, mag-comment na rin at nang makita. At kung gusto nyo rin akong i-subscribe guys, ay mag-subscribe na kayo dyan at nang makita ko at nang mabalikan ko kayo guys sa mga mayroong YouTube channel. Yan. Ah, sarap. Sarap ng gulay guys. So, lagay natin yung patola para ayan, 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 mhm, ayan, ayan, hmm. Mm. Itong patola guys, uh, ano na ito, ma matubig yan guys, kaya ganyan lang yung sabaw niya. Mamaya marami na yan sabaw. So hintayin natin siyang maluto, no, para ano. Sa mga Ilocano, Ilocana dyan na nakakapanood ng aking video, siguro pamilyar sa inyo itong inabraw.
So, hintayin natin maluto at na makakain. So, yung guys, uh, luto na yung patola natin guys, no? So, ang isusunod na lang natin guys, yung talbos na lang, no? So, nilagyan natin siya ng talbos ng kamote at saka ano, yung ampalaya. Ayan guys. Luto na guys, ano? At mm, kain na na. Ah, sarap.